Ano kay, ano, soft drinks pa.
Kain tayo, guys. Hindi man ako naka-live.
Oo nga, binabanatan mo eh.
Hala. Kaya naman mo na T V doon.
Ang dami kasi nating mga bad experience lately.
Hindi.
Feeling ko wala na masamang mangyayari sa atin.
Ikaw na.
Cool.
Ikaw na marunong ka na nak, di ba mag-live?
Actually, doon ako pumunta.
Yung, yung ano, minor.
Sino yung friend mo? Kilala ko. Hindi yata kita magpapatuloy.
Where?
Wala ng alere sa ano yun, no?
High school friend. Siya si Pam. Barkada ko high school.
Sa Mang Inasal.
Sabi, kumain ka doon?
Oo, kahapon.
Para mabawi ang kaibigan. Mukhang busy mo na nga. May time ka pang turuan si Pam mag-aral.
Minor? Minor doon? Buti yun, dinig yun.
Sige pa.
Kina?
Sige pa.
Kina?
Sige pa.
Kina?
Tama na. Ba't di ka nag-ano na, Noy?
Ginawa kong eight. Ginawa kong eight.
Kain tayo. Adobong manok, guys. Oh. Na may saging.
Adobong baboy.
Adobong sag ay adobong manok na may saging.
Adobong baboy na may saging. Adobo lang. Dapat ganito na lang gupit niya.
Sige, ano, mag ano magupit yung isa, maganda yung isa eh. Dalawa na nagugupit doon.
Hmm?
Sino kapit sa'yo na eh? Tanda.
Tanda.
Maganda yung isa, yung si kuya, yung may-ari ata yun.
Matibay pala yun. Aba?
Kain tayo, guys.
May baboy pa dyan?
Ba,
Wala na. Baboy. Okay.
hmm.
Magkakanin pa ako eh. Manok.
Kain tayo, guys.
Mama, kuha ako ng manok.
Ano ba yan, baby?
Magkakanin pa.
Hmm.
Na. Hindi na ako.
Kain tayo, guys. Adobong manok.
Kunin ko na itong yellow ah. Malaki pa naman. Look. May langgam.
Maganda po.
Uy!
Saging.
Lamig. Dapat pinamaya mo kukuha ng kanin.
Wala na kanin eh.
Ang lubos mo eh. Konti lang din ng bigas ang binili. Masarap na sa kanin. Gawin mong gatas. Dati, inulam ko gatas eh. Inarte pa talaga ako sa gatas eh. Inuulam na lang ako ng hotdog. Inuulam ako ni Papa. Yung dati. Huwag ka ng hotdog, ang payat mo na nga.
Ayos.
At least nakain ng manok.
Saan?
Sa manok ko.
Pero, pero hindi naman nakain ng gulay.
At least nakain manok.
Tuwing gabi.
Nakukuha mamayang gabi, nakakuha ang dalawa na ako eh.
Ako nakadalawa na. Siya no.
Yung R O T C daw doon sa N C S C tuwing ano, tuwing linggo.
May R O T C?
Natawag
Oh, wait.
na
No.
ito.
Palaman natin.
Hmm?
Tapos na yung mga iba dito.
Hindi. Napagalitan ka talaga ng
Chicheria daw, mama.
Hmm, may pera ka.
pera nyo. May mga candy na kayo dyan, oh. Ba't may candy kayo?
Papamigay ni Candy. Magkindi dito. Kunin nyo na. Hmm.
Hindi.
Bibili siya, ipapamigay niya.
Kala niya mayaman.
Hmm.
Ah,
Kain guys. Ayan, bread.
mm, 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 mm.
Pananghalian.
Di off ko guys, di off.
Tuloy ka ba?
Sipon ka eh.
Hmm. Mga.
So guys, sabihin.
Siya muna, sabi ni Nonoy. Piattos.
Ayo, hindi ko alam kung ano.
Ay, tatos ba yun?
Bumili ka, di. May pera ka, di ba?
Bili ka!
Wala po akong barya eh.
Bili ka!
Pumunta po pala kami sa Watson kahapon, tapos bibili po ako ng ano eh, sabon eh. Kasi wala po doon yung hinahanap kong sabon eh.
Hmm, tapos.
Kaya, sa Shopee na lang. Ang puwit ni Punoy
Sumot.
Ano eh? Tawagin mo si Tito Red.
Oo, buha nga ni Ka Jay.
Tapos ka na, bebe?